Hello mga idol. Ah, karon mga idol, kuyugi ko ninyo no kay mamalit og tambal mga idol kay naa ako'y sakit mga idol. Naa ako'y ingrown. Ingrown ako mga idol kay kuan kanang stage six. Stage six nga ingrown mga idol. So kuyugi ko ninyo mga idol ha. Okay, let's go. So mga idol, nakapalit na ta mga idol ay. Uy. So mga ay So mga idol, nakapalit na tagtambal mga idol ay. So maura to oy, di ta magdugay oy kay kasabad ta sa
A few moments later.
Hello mga idol. So karon mga idol, padung na ta uli mga idol unya. Naunsa naman ni akong kuan oy kanang gimbal na nag, padong left, padong right. Naunsa naman ni oy? Oy, boss. Shout out tayo ni boss ha, boss. Bye. Shout out ni boss. Oy, labo din shout out gihapon rin ni ate ay masulod ta diri kini pagkaon mga idol. Oh, shout out. Busy kay si Ma'am Liz. Oy. <laughs> Up, shout out. Okay. Okay ka mo garampa. Oh, dito. Basta wala na. Ano man? Ay, <laughs> pwede. <laughs> So mga idol, more to atong video mga idol. So don't forget to, don't forget to, basta don't forget, don't forget ha, don't forget to like, comment, and unsubscribe and unfollow. And ano to? And bye-bye. Gwapo kayong peg, oy. Baga kay lips.